Good morning! Good morning guys! Welcome back to my channel, Pinay sa Paris. Ito po yung ating bulaklak <laughs> na ano na, nasira na siya, lanta na. Ang bili namin nito ay 130 euros. At nasa sa peso ay mahigit 8,000 pesos. Kasi 63 ang palit niya na euro eh. Minsan 64. Kaya mahigit 8,000 pesos din ito guys. Ngayon, kinukuha ko yung ano, yung pwede pa. Dadalhin ko sa kwarto ko. Ayan. Wala na, sira na. Nag-ano rin siya ng 1 week. Tumagal din siya ng 1 week. Ito, mabango to eh. Kalaptus. Tumagal din siya ng 1 week. Kaya ayan. Ngayon po ay holiday dito sa Paris. Pero, ayan, may trabaho ako. Bali yan ay yung parang victoire ng World War, parang ganun. Ngayon, May 8. Kaya ayan, mamaya ano, palabas tayo, bibili tayo ng kalan. Nasira na kasi yung kalan ko guys sa kwarto ko. Kaya bibili ako mamaya ng kalan. Umalis na rin kasi si Amo. Kaya nakakapag-video na ako. Pasensya po doon sa isa kong video na wala akong mahina yung volume ko doon. Kasi nga, pag narito si Amo, hindi ako <laughs> makabuelo doon sa pagsasalita. Kasi baka biglang pumasok dito sa kitchen. Pero bihira naman ngayon pumasok sa kitchen. Pero minsan, napasok, tapos nakakahiya na nagbibideo ako. Nagsasalita mag-isa. <laughs> Sabi nga nung kakupol ko, bakit ka nagsasalita mag-isa? Ay simula na yun sa pagtanda. Eh yung ano lang nito guys, yun, yung kailangan tanggalin lang ito kasi nga nagmamantsa. Ayun, makakamantsa sa kamay, makakamantsa sa carpet, kung ano, kung may carpet ang bahay nyo. At saka na ano din, mamaya ko natanggalin. Kaya ayan siya. Kaya ginugupit-gupit ko muna kasi para makuha ko yung pwede ko pang kuhain. Ang mahal ng bulaklak dito guys. Grabe. Ewan ko, bagay, yung mamahaling butik kasi yung binibilhan namin. Yung iba naman may mura. Dito kasi sa lugar ng ano, ng amo ko, mahal talaga yung mga bilihin dito sa lugar na to. Mga ano kasi dito sa lugar na to, yung mayayaman na lugar. Kaya, eh maliit yung bag ko kaya kinugupit-gupit ko para kasya sa ano, sa basurahan ko ba. Ayun.
Ayan po. At 1 week uli na, 1 week. Hindi pala 1 week. Ano, 15 days na walang amo ko. Ang balik ng amo ko ay sa katapusan ng Mayo. Tapos mag-stay uli siya ng 1 week uli. Kaya ayun, pahinga naman ng konti. Pero pag ano nga, pag ganitong naalis si amo, nag-general cleaning naman tayo. General cleaning. Tapos yung mga tira-tira ni amo na sa frigidaire, inuwi ko na yun. Wala naman ko, konti naman kasi nga, pag ako namamalengke, unti-unti lang naman ang ano, pinapalengke ko. Kasi para, everyday ako namamalengke eh, pag andito si amo. Ayaw ni amo na mag-stock ako ng pagkain sa frigidaire. Kung ano lang yung kailangan, yun lang ang binibili ko sa pagkain. Gusto niya everyday yun bibili sa ano, market. Maliban lang pag Lunes, <clears throat> Lunes kasi dito ay sarado yung mga market. Sunday, yun, morning bukas sila. Pero yung Monday, sarado sila dito. Ngayong holiday, bukas sila ng morning. Sa hapon, sarado na sila. Wala na yun, may dalawa pang pwede. Yan ang ano dito. Tsaka pag buwan ng Mayo guys, dito ay napakaraming holiday. Kaya ang daming mga ano, naglo-long weekend. Ayan, maganda pa yan, di ba? Iniipon ko yung pwede. Dalhin ko yan sa kwarto ko. Para may bulaklak din tayo na libre. Ayan. Itatapon na natin. Kaya, maganda ang weather ngayon pero maginaw. Maginaw. Mapahinga din. Nakaka-stress guys pag ano. <laughs> Hindi naman ano ang amo ko pero nai-stress ako sa ano, yung everyday cooking. Kasi hindi naman talaga ako cook. Natuto na lang ako dito guys sa France. Katitingin sa YouTube, ganyan. YouTube din ako natuto ng iba kong cooking. Tapos pag ako na-invite, o di kaya sa restaurant, tinitingnan ko maigi yung paano nila i-arrange yung pagkain. Tapos nagtatanong minsan ako kung ano yung mga ingredients. Tapos pagdating ko sa bahay, ginagaya ko yun. Doon ako natututo. Ang cooking naman ay sariling ano mo yan guys. Sariling likha mo na yan. <laughs> Pag gusto mo talaga, ay maano ka. Pero hindi ako mahilig sa ano. Hindi ako mahilig sa cake. Sa mga sweets, hindi ako mahilig. Kaya ang amo ko, ginagawa ko sa kanya, mga ano lang, lutong Apple, lutong pinya, lutong peras. Ayan, yan ang mga ano niya. Pero tuwan-tuwa naman siya at diet daw yun. Kasi walang sugar talaga yun eh. Tsaka yung apple pie, ang malimit kong gawin para sa amo ko. Apple pie. So, ayan guys. At naglalaga ako ng itlog kasi nga gagawa ko ng salad. Gagawa ko ng salad. So, yung mga leftover guys na ano, na mga salad ay nire-ready ko at kakainin ko sa aking kwarto with my friend. Ayan. Mga salad-salad na yan. Nire-ready ko. Mga tira-tira lang ito guys ng amo ko na mga salad. Kaya bago masayang ay kainin na. Kasi matagal naman uli nga balik. Katapusan. Kahit naman guys walang amo ko dito, tuloy ang trabaho ko, tuloy din ang sahod ko. Pero yung oras nga lang, hindi na ano, ibig sabihin, pwede ako mag-start ng late, pwede ako matapos ng late, pwedeng ano, pwedeng magtambay lang na walang <laughs> ginagawa. Pwedeng ganon. Kasi wala nga yung amo. So, ayan ang ating salad. Ayan, at gagawa tayo ng sauce para sa salad. Kailangan ko paminta, asin, ayan. Ayan ay mustard. Isang kutsarang mustard. Ay kami natawag. Lagyan ko ng vinegar. Huwag masyadong manot matapang itong vinegar na ito eh. Yung olive oil ni Amo ay wala na rin. Ito na lang. Ubos na. So, ubusin ko na yan. Olive oil. Ayan, inubos ko na. Pagkatapos ng olive oil, cooking oil. Minimix ko yan kasi para lumapot. Konti lang siya. Ayan. Ayan. Ayan ang sauce ng French. Kaunting paminta. Tansyahan na lang. Asin. Tansyahan na lang din. Mukhang kukonti pa. Kung gusto niyo makasigurado, ilagay niyo sa kamay niyo. Kasi hindi nga makita eh. Ayan.
Okay na ang sauce natin. Salad dressing. Hindi malapot. Masarap. Ayan na siya. Ito ay nagluto ako ng patatas. Lalagay ko rin ito sa salad. Heavy salad yan. Complete. <laughs> Complete. Aray, mainit. Complete na yung aking salad. Na-overcook yata. Ayan, laki. Ay, shoot. Hot, hot. Hot, hot. Ayan, ilalagay ko rin iyan. Tanggalan ko lang ng balat. Hihiwain ko lang maliliit. Ng mapalapad. Tapos, pero mainit pa siya. Mamaya ko nilalagay. Mamaya ko na siya lalagay. Ayan guys. Ang ating salad. Leftover salad ni Amo. Kuhain yung mga leftover. Ayan. Lagyan natin ng konting ano. So, let's go na sa room. At dalhin na natin itong mga pagkain. Mga tira-tira ni Amo. <laughs> At tipid na naman tayo ng lunch. Wala. Leftover ni Amo. Nasaan ba yung susi ko? Where's my key? Ah, yeah, the bread. I forget the bread. I have so many leftover bread. Ayan, dami din bread. I have to bring all that. Mga leftover ni Amo. So many bread. <laughs> Nahuli pa rin ako. Nahuli pa rin ako sa camera. So, ayan, bababa na tayo sa aking kwarto. At yan ang ating big salad. Share it with friend and yung ano, patatas, potato. I put it on the sauce already. So, I'm going to cover it. Kasi mag-elevator tayo. Baka may makakasabay naman tayo sa elevator. Makita yung ating place.
Wala. <laughs> Go, go na. Go, go, go. Dadalhin ko yung ating bulaklak. Kaya lang nga, ito ay open na. Nakakamantsa yung ano niya, yung pollen niya eh. Ayan yan, pollen. Ayan, baba na tayo guys. Direksyong Castorama. Bibili tayo ng aking lutuan. Kasi sira na. So, kailangan ko rin balang araw bumili ng ilaw. So, nasa baba yung bibilin kong ano, plaque electric. Ayan sa baba. So, narito yung mga ano, mga heavy duty pang sa construction. Ay, toilet. Nabili ko guys. Papakabit ko kay ex. Babayad na tayo. Wala masyadong tao kaya maganda mag-shopping ngayong araw na ito. Walang pila sa cashier. So we are here in Berakem. Going back home. J'adore les bâtiments ici. Très joli. C'est mon quartier. Voilà, le temps est très joli. Il fait beau. Oh là là. C'est les Parisiens qui gueulent.
Voilà.
Voilà.
Voilà, voilà. Donc, on va la mettre là-dedans.
Elle est sale.
Elle doit aller là. Voilà. T'as vu, je t'ai mis un joint même là.
Ayan na, nakabit na.
Impeccable.
Mas malaki itong kwan nito, burner. Ah, c'est plus grand qu'avant.
T'as vu, ah bah oui.
Mais ça ressemble un peu.
Oui, mais ah oui, ce qu'il y a, c'est que c'est plus grand que ça, de ça, toi. La grande, et celle-là, elle est plus grande au moins de ça.
Oui. Oui.
Ouais, elle était petite. Bon, bah, je vais brancher maintenant.
C'est bien. C'est bien.
Tu vas m'éclairer.
T'es pas assez éclairé par moi?
<laughs>
Éclairer ta vie, voilà, j'éclaire ta vie. Et arrête de dire ça.
Ah, c'est bien, là, il n'y aura pas d'eau qui va passer là. Non, on va mettre le neutre en premier. Vas-y, baisse-toi un peu.
C'est <laughs> pas moi qui baisse, c'est toi.
Oui. Ah non. Faut que je me go. Oui, c'est ça le neutre.
Ayan, makapagluto na ulit tayo, guys. Doon yung mga ano ko. Maliit lang kasi itong aking studio. Kaya, diba? Nakatipid na ako sa electrician, guys. J'ai un électricien na gratuite. Sinon, ça coûte cher, ça coûte cher, c'est combien là?
Ah bah là, le mec, pour t'installer ça, il t'aurait pris 200 euros.
Déplacement? 12 ans?
200 euros. Plus cher que la mèche, plus cher que le truc.
Ah bah oui.
Bah oui.
C'est bien que tu es là. Tu vas pas exploser la maison, hein?
Non, non, t'inquiète pas.
Ay, electrician din kasi siya.
Mais tu m'éclaires rien du tout, là.
Oh, arrête de râler.
Ben, je râle pas, mais tu es en train d'éclairer le haut.
Voilà. Ça y est, là.
Là, c'est bien, là.
Et si tu regardes pas, comment tu fais?
Non, mais là, je sais, maintenant.
Ben pourquoi tu as besoin de se faire éclairer que tu regardes même pas alors?
Non, mais non, t'as pas compris.
Si, j'ai compris.
Une fois que j'ai réussi, une fois que j'ai mis le tournevis dedans et que je sais où je suis, j'ai plus besoin.
Ah, donc je n'ai pas besoin d'éclairer une fois que tu l'as mis là dans le trou.
Non, mais là, je suis obligé de... Là, éclaire, parce que... Ah putain, toi.
Tu veux que je fasse?
C'est dur pour moi. Non, non, tu peux pas, tu sais pas, là. Surtout que ça peut être risqué, là. Ah. Parce qu'il faut dévisser un peu. Il faut sentir le tour, la vis.
Ok.
Voilà. Là, il faut que je mette.
J'arrive pas à mon vidéo.
Ah putain. Voilà.
C'est bon?
Non.
C'est pas bon.
Chier.
Le domino peut-être est trop vieille. Peut-être il y a plein de gras.
Ah non, mais je l'ai pas assez ouvert. Voilà. Toi, éclaire-moi, toi, le domino, là.
Il y a plein de gras peut-être. Ben voilà, heureusement, je te dis que le domino, il n'était pas...
Voilà. Assez ouvert, oui.
Je croyais qu'il était bloqué à cause de gras.
Regarde, ça marche pas. Il y a une casserole, si ça chauffe.
C'est ça. C'est allumé. C'est le plaque là-bas au bout.
Voilà, tu fais installer là, mais.
C'est là.
Et mets de l'eau, mais essaye.
Voilà. Jusqu'à combien? Ah, c'est là jusqu'à 9.
Ah oui, toi, ah oui, comme la mienne.
Waouh! Ça chauffe vite, regarde, regarde.
T'as vu la vitesse? Ah bon, bon, pas besoin, ça marche.
Donc, t'as pas besoin de l'eau. T'as pas besoin de l'eau.
Oh putain, on le sent déjà. Donc arrête.
Donc, on va arrêter, moi.
Non, tu fais comme ça, peut-être, tu penses. Ah non. 10, bah t'éteins, voilà, c'est fait.
Mais si je veux essayer cela.
Tu rallumes.
Diba?
Et tu mets c'est tout là.
Tu vois, ça chauffe vite.
Ah oui, c'est bon, bah, c'est bon.
Bravo. Maintenant, je peux cuisiner mon repas.
Voilà, donc tu éteins.
Je vais pas commencer de salade.
Ah, non, ça chauffe à une vitesse, non?
C'est bien. Merci.
Voilà. Bon, je vais te mettre le truc là.
Merci, Yako. Ayan, nagawa na ang ating lutuan, ang ating kalan.
Il m'aurait fallu, t'as pas de ruban adhésif pour faire tes trucs là.
Si, dans la tiroir là-bas.
On va le chercher, je vais le faire.
Regarde. Bah, tu es à côté là. Dans la tiroir, je dis. Dans la tiroir où tu vas?
Ah, c'est le tiroir.
Oh là là.
Ah oui, oh là.
Quand j'ai des tiroirs, tiroirs.
Oh, c'est bon ça.
Pourquoi t'as besoin d'aller loin? It's done. Mabigat yung mga drawer, may mga kuan kasi, kaserola.
Tu dis à Florian, ça m'a coûté 250 € Florian avec le mec qui l'a.
Non, non, elle sait que c'est toi qui vas l'installer.
Ah merde!
Je l'ai déjà dit. Donc voilà, je vais envoyer la facture.
Ouais.